Kaya sa kaliwang pader, napinturahan na ng puti. Saka wala na mga street dwellers. May tao pala dun, no? May natutulog. Paano kaya yan pag biglang tumaas ang tubig dyan? Ito hindi nila kayang puntahan itong ilalim dahil mataas. Meron palang ano doon, no? Lupa doon mga kabayan, no? Sa ilalim ng Guadalupe Bridge. Buti na lang walang mga bahay, mga barong-barong. Ayan. May mga bahay pa doon. Ayan, may mga bahay dyan. Ah, parang dumadami na mga water hyacinth. Ayan, barong-barong. Paano nakababa doon ang taas nitong ano, itong ano, mga kalsada. Kaya sana meron na ring gumagawa dito, no? Para lumapad. Ito pa, oh, nakabara. Ito na lang ang madadaanan. Lumusot ng Guadalupe Bridge. Pupunta tayo doon mga kabayan sa ay Guadalupe Bridge hanggang sa Estrella Pantaleon Bridge. Dalawang ano pala to, no? Mga uh, barge. Yan. Kayang-kaya, no? Dalawang ano eh, tugboat ang mahatak. Yan ang Guadalupe Station. Ayan, tingnan natin ang Ilog Pasig. Dalawang araw nang umulan. Medyo tumaas na ang tubig, pero maitim pa rin ang kulay. Ayan. Nandito yung mga burak sa gilid. Isla ng burak. Naging lupa na, natuyo na. Tara. Nandito pa rin yung equipment. Uh, pang ano to, no, sa aspalto. Parang dumadami ang ano ngayon, water hyacinth. Hmm. Lalo na ngayon, no, tag-init na. Napupuno yan ng mga water hyacinths. Yan, iba na yung ano din ngayon, mga nasa billboards. Ayan.
Bagong pintura na rin, no? Ng Guadalupe M R T Bridge. Guadalupe Bridge. Ito tayo dito sa kaliwa. Eto, nasa ano na tayo? EDSA Highway, northbound. Ayan, ang mga bus ng EDSA Bus Carousel. Ayan. Andyan ang Guadalupe Station. Ang daming dumadaan dito sa tulay. Yung mga basura sa planting strip, plant box. Daanan to ng ano, ng mga pasahero galing ng M R T three Guadalupe Station. Ang liit lang ng daan dito sa ano, sa Guadalupe Bridge. Pang ano lang, halos isang tao lang. Ayan ay J P Rizal Avenue o J P Rizal Extension. Tingnan natin ang Ilog Pasig. At ito yung ano, may basura na rin. Ginawa na rin basurahan. Ayan. Dito dadaan ang Pasig River Esplanade. Ayan, pwede na rin simulan dito, no? Doon lang talagang construction sa may Maynila. Wala dito. Oh, ang daming ano dyan. Mga tumatambay. Ito yung EDSA Bus Carousel. M R T three na tulay. Ayun, bagong pintura. Kulay puti ang nilagay.
Yan. Minsan may mga ano pa dyan, mga naliligo pa mga bata dyan. Yung mga umiihi. Ginagawa ano yan mga kabayan, C R, yung gilid, gilid. Ng Guadalupe Extension ng Pasig Ferry. Doon yung skyline. Ayan. Guadalupe Nuevo Cloverleaf. Ayan. Puntahan naman natin ang ilalim ng Guadalupe Bridge. Ito na. Kaya sa kaliwang pader, napinturahan na ng puti. Saka wala na mga street dwellers. Lumiwanag na yung lugar. Baka pag gabi meron, dahil may ano pa oh. Meron pang karton. Yan, ito. Ito hindi pa napipinturahan. Sana mapinturahan to. Napupuno rin to ng water hyacinth. Kaya nakakapagpabagal din ng daloy ng tubig. Hmm. Hindi lang papuntang Manila Bay. May tao pala dun, no? May natutulog. Paano kaya yan pag biglang tumaas ang tubig dyan? Ito hindi nila kayang puntahan itong ilalim dahil mataas. Ayan, yung mga poste ng kuryente, pininturahan. Kaya lang wala ka nang madadaanan. Ano? Barado. Malupit. Kaya sana meron na ring gumagawa dito, no? Para lumapad. Ito pa, oh, nakabara. Ito na lang ang madadaanan. Spaghetti wires.
Ano na kaya sa ano, no? Hmm, mababago kaya sa uh, bagong Pilipinas yung mga spaghetti wires. Ay, yun. Ayan. Yan yung kabilang side ng Guadalupe Bridge at M R T three Connecting Bridge. May pintura na rin. Ayan, wala nang ano dito, Rizal River Walk. Naging ano na lang, bangketa. Ayun. May nakalagay pa dun, I love Barangka Ilaya sa Mandaluyong City. Yan, maraming i-relocate, gigibain. Walang ano dyan, no? Walang kalsada. Katulad sa Coronado Street, mga ano dyan, bahay. Tinitingnan ko yung ilalim ng ano eh, ng waiting shed. Minsan may ano dyan eh, mga natutulog. Ayan, wala namang kesame. Ito pa, isa pa nakaharang to. Napakalaki nito. Poste ng kuryente. Ano pag naglalakad ka dito, meron kang bike, kailangan mo pang ano, bumaba ng kalsada. Ayan oh. Ito lang ang daan. Ito yung bisikleta ko. Ayan. Ito lang ang madadaanan, no. Mismong mga infrastruktura natin na nagpapahirap sa mga tao. Ay pa, ayan oh, gaya kalaki oh. Tapos meron pang graffiti. Okay. Diba? Hindi siya talaga walkable, explorable. Ito. Parang may ano dito, marker. Puno na rin ng graffiti. And dito dadaan ang Pasig River Esplanade. Para may mga ano doon sa gilid ah. Mga street dwellers. Ayun.
Pagdating dito, meron ng mga bahay. Meron pala dun, no? Um, barong-barong. Ano nakababa dun? Ang taas nitong ano, itong ano, ng kalsada. Yes. Hanggang dito na lang muna yung ano natin, video. Ang haba na ng video natin. Next ano na lang, update na lang yung Estrella Pantaleon Bridge. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Thank you for watching. Ayan, subscribe, like at comment na kayo kung bago pala po kayo sa aming channel. Ayan nga pala yung Guadalupe Viejo na Cloverleaf Park.